Kamakailan lang ay naging maugong ang balitang na-convict sa kasong cyber libel ang journalist at co-founder ng Rappler News site na si Maria Ressa. Pero ano nga ba ang cyber libel? Bakit na-convict si Maria Ressa? Isa na naman ba itong halimbawa ng pagsikil sa ating freedom of speech? Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Pag-uusapan natin ngayon ang nakaiintrigang kaso ni Maria Ressa at ng cyber libel. Simulan natin sa sino nga ba si Maria Ressa? Si Maria Angelita Ressa, o mas kilala bilang Maria Ressa, ay ang kasalukuyang CEO at editor ng Rappler, isang digital news site. Pinanganak siya sa Maynila, ngunit lumipat sa US kung saan siya nakapagtapos sa Princeton University with a degree in English. Bumalik siya sa Pilipinas upang mag-aral ng political theater sa UP Diliman. Halos 30 years na siyang journalist sa Asia at minsan na rin naging Manila Bureau Chief ng CNN. Taong 2018 nang mapabilang siya sa People of the Year ng Time Magazine. Siya pa lamang ang pangalawang Pilipinong nabigyan ng prestihiyosong award na ito. Nauna nang maigawad ito sa dating Pangulong Corazon Aquino noong 1986. Bilang isa sa mga journalist sa mundo na patuloy na naghahatid ng katotohanan sa kabila ng paglaganap ng fake news at sa gitna ng mariing oposisyon ng gobyerno. Ngayong nakilala na natin si Maria Ressa, tingnan na natin kung saan nagsimula ang kasong cyber libel laban sa kanya. Wilfredo Keng and Rappler. Naging opisyal na news website ang Rappler noong taong 2012, kasabay ng impeachment trial laban kay Chief Justice Renato Corona. Naglabas ng isang controversial article noon ang Rappler na naglilink kay Corona sa mga businessmen. Isa na dito si Wilfredo Keng. Ayon sa article, isang source ang nagsabing sangkot di umano si Keng sa drugs and trafficking. Pinabulaanan ito ng kampo ni Keng at sinabing libelous ang article. Noong 2014, inedit ang article upang ayusin ang isang typo error. 3 years later, noong taong 2017, tuluyang nag-file ng kasong cyber libel si Keng laban kay Maria Ressa at sa nagsulat ng article na si Reynaldo Santos Jr. Ano nga ba ang cyber libel at bakit ito ang kasong isinampa ni Wilfredo Keng laban kina Maria Ressa at sa Rappler? Napag-usapan natin sa isang previous video ang libel.
na ito ay isang nailathalang pahayag na walang katotohanan na maaaring makasira sa reputasyon ng isang tao. Maaari ninyong balikan ang episode para i-review ito. May link tayo sa ibaba ng episode. Sa panahon ngayon, dahil na rin sa kasalukuyang porma ng social media bilang isa sa pangunahin nating source of information, ipinasa ng Aquino Administration ang Cybercrime Prevention Act or Republic Act No. 10175 noong September 12, 2012. Nakapaloob sa Republic Act na ito ang mga kaso gaya ng cybersquatting, identity theft, inappropriate content, at iba pa. Itong Republic Act na ito ay naging basehan ng pagsampa ng kasong cyber libel ni Wilfredo Keng kay Maria Ressa at Reynaldo Santos Jr. Ngayon, atin naman tingnan ang mga teknikalidad sa likod ng kasong ito. Patas nga ba ang naging desisyon? May basehan ba para makonvict si Maria Ressa? Ang Rappler article na nabanggit bilang basehan ng demanda ay nailathala noong May 2012. Naipasa ang RA 10175 noong September 2012. In-update ang article noong February 2014 upang i-correct ang typo mula evasion with a T to evasion with an S. Ayon sa DOJ, ang article ay considered as republished. Taong 2017 nang formal na magsampa ng reklamo sa NBI si Keng para sa article na napublish noong 2012. Ayon sa ating revised Penal Code, ang kasong libel ay pasok lamang sa loob ng isang taon matapos mapublish ang isang article. Nag-file si Keng 5 taon matapos mapublish ang article. Subalit dahil walang nakasaad na prescription period sa bagong Cyber Libel Bill, ginamit ng DOJ ang Pre-War Act 3326 kung saan ang mga krimen na may parusang lalagpas sa 6 na taon ay may prescription na hanggang 12 years. Maraming mga eksperto ang nagsasabing ang prescription period sa cyber libel ay pareho lang dapat sa libel, which is 1 year after an article is published. Unconstitutional, di umano, ang pag-extend ng prescription period na hanggang 12 years. Para bang binibigyan ng DOJ ng justification ang pagsampa ng reklamo ni Keng years after the article was published. Ang impormasyon din sa article ay mula sa isang intelligence report. Ito ang inilathala ni Reynaldo Santos Jr., ang author ng article. Ibig sabihin, hindi si Santos mismo ang nag-akusa kay Keng. Inireport lamang niya ang impormasyong nakuha niya. Walang kinalaman si Maria Ressa sa article na ito, sa pagsulat man o sa pag-edit. Hindi rin malinaw kung bakit siya ang tinatarget maliban sa Rappler mismo o mga opisyales nito. Sa sunod-sunod na atake sa press freedom, mula sa pagpapasara ng ABS-CBN hanggang sa kaso laban sa Philippine Daily Inquirer, Tila sadyang tinatarget ang media industry sa bansa. Sinabi noon ni Duterte na freedom of expression cannot help you if you have done something wrong. Pero ano nga bang mali ang ginawa ni Maria Ressa sa isyung ito? Ang ating konstitusyon mismo ang nagbibigay sa atin ng karapatan sa freedom of speech at freedom of the press. Ngunit tila bakit parang ninanakaw sa atin ang mga karapatang ito? Since 2018, halos 11 beses na kinasuhan si Maria Ressa at ang Rappler. Tila ginagamit ng gobyerno ang batas upang busalan ang malayang pamamahayag. Hahayaan na lang ba natin agawin sa atin ang mga karapatang pinaghirapan ng ating mga kababayan noong 1986 Revolution? Isa na namang malalimang talakayan ang sana'y nagbukas sa inyong isipan. Anong masasabi niyo sa naging guilty verdict kay Maria Ressa? Tama nga ba? Let me know your thoughts sa comment section below. Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Mag-subscribe na kayo at pindutin niyo na rin yung bell para malaman ninyo kung may bago kaming videong in-upload. Hanggang sa muli!